At mag-a-update tayo kung ganun pa rin ba ang mga presyo. Ano pang mga madalas na tanong nila?
Yes po, yung ano po, mga combo boxes po natin. Common questions po, yung bulilit.
Ano yung mga...
Yung bulilit na, yes.
Yung bulilit. Ah, ito.
Ito yung size ng bulilit.
Oo. So, tinatanong lang, same pa rin ba ito?
Marami tayong followers po.
Charang! Ayan na ang Imerex. Ayan, kung saan na-vlog ko to. So, salamat sa mga nanood dahil dumami. <laughs> Oo, mag-comment lang kayo dito at mag-a-update tayo kung ganun pa rin ba ang mga presyo sa ating nakaraan. Ay, hindi pa kasi inaano nila yan eh. Yung puro kadena.
Or it's only,
Hi! Hello! I'm back!
hello po.
Shout out, guys! <laughs> Ay, yeah, <laughs> live.
Naka-live.
Hindi po. Video lang. Kung saan ako yung nag-vlog dito. Ang dami na nanonood noon, sir.
Ay, yes.
Ang dami nag-comment. Oo. So, tinatanong lang, same pa rin ba ito?
Marami tayong followers po. Yes po. Same charge po.
Kaya yung mga price pa rin, yung charge daw.
Same updated pa rin po yan.
Oo, same updated siya, guys. Ayan, oh. Oh, screenshot nyo na. Ayan, screenshot.
Nagre-release po kayo.
Oh, may reels din. Meron ding long video. So, ito na guys, oh, yung mga sisimula sa maliit. Magkano, sir?
Mga maliliit na boxes po natin.
Ito?
21 reals po.
25? 21 SAR, 25.
25 tapos 25 po.
Kasunod. Tapos ang kasunod, 30. Ayan.
May 28 pa po, small tsaka medium.
Asa yung 28?
Ito po, small tsaka medium.
Oh, ito yung 28, guys. Oh.
Okay, ito yung small tsaka medium.
Ayan. So, sunod-sunod tayo. 20, 30 na.
30 large.
Ayan. Large, extra large.
Extra large.
30 rin.
Jumbo.
Oh, same price lang.
Same price lang po. Shipping charge lang po yung pinagkaiba.
Oh, so extra na. Ah, sa shipping lang nagkaiba.
Yes po. Yes po.
Ah, okay. So, ito yung 35, jumbo.
And then jumbo.
Oh, ito naman na super jumbo.
Super jumbo.
Ayan ang mga favorite natin.
Karayos?
<laughs> Super jumbo.
Yes po. And then mega po.
Ayan. Bakit ano maliit ito? Sa charge lang din, sa service.
Hindi po. Bali po, based on volume, pinakamalaking box po natin is mega.
Mega.
Yes po.
Bakit? Ah, yung lapad ba?
Yung lapad, mas malapad po siya.
Oo, mas malapad nga siya.
Yes.
Oo, nakakala mo ito kasi medyo matangkad.
Mahaba lang siya. So, pag mga...
Pero payat siya, guys.
Yes.
<laughs> Kung ito, dito tayo sa mataba.
O, ayan. So, ito na lang bibilhin ko.
Yes. Tsaka lahat ng binibili niyong box may free tape.
<laughs> Oo. Ah, ganon.
Yes po.
May pre-tape daw.
May free
Tape.
Tape yung mga...
tape yan. Ah, talaga. O, ayan guys.
Ay, ganito orange.
Pag ito binili nyong Super Jumbo, libre ang tape niya.
Lahat daw.
Lahat po, lahat.
Ah, lahat
Lahat daw daw.
Lahat ng box.
naman pala.
Yes.
Oo. Kala ko ito lang si Super Jumbo. <laughs>
Lahat po. Kahit si Bulilit po, may free tape.
Ah, okay. So, ito yung timbangan niya. Sige nga, tinagtimbang ang ating ko. <laughs> Nasa ilang timbang ka?
Sir, accurate ba to?
<laughs>
Opo.
Tapong ko to.
O, ano pa? Itong drum, magkano to? Ah, ito guys, 132.
Ang drum po is 132. Hi ma'am, magandang hapon.
Hi, kuya. Kuya,
Drum big.
You're back.
kuha na ako ng ano, yes po.
Yeah, medium box na yun, no? Yes po.
Opo, kuya, medium.
Ito na yung ano niya, price lang niya na drum.
Yes, 132.
132. Oh, ayan.
Wala bang free tape dyan?
Kung gusto yung mag-drum, kasi magagamit nyo pa yan,
Meron, meron.
Ay, talaga.
oh, ng lagay ng tubig, stockan nyo.
Medium.
Oh, comment kayo guys kung ano pang mga katanungan nyo.
Doon na bumili ka na.
Kasi nakadepende yan sa ano probinsya pala eh, ano.
150 na po.
Sandali. Buti na lang nanonood.
Yes po. Thank you so much po.
Ano,
Nagpa-vlog niyo.
MM, Luzon 1, Luzon 2, Luzon 3,
Thank you.
Ayun sa kakilala niyo, no?
Luzon 4, Bisaya,
Opo.
Okay.
Mindanao. Kaya iba-iba. So ito na yung mga, kung ay gaya nga mga nabanggit kanina, Mega, Super Jumbo, Jumbo Extra Large,
Kukunin na, ma'am. Ikaw, Ricardo? Ayan.
Ah, I'm lucky.
Large, Medium, Small, Bulilit, Big Drum, Medium Drum.
I'm lucky.
O, ayan.
Grabe.
Ito ba yung contact nyo? Kasi meron nag-comment din eh.
Ito po. Ano po yan sa Philippines?
Oo, kasi gusto nga tawagan daw kayo.
Customer service.
Ito.
Yan po yung contact sa mga salesman na pipick up po. Free of charge. Yung
Ay, yung magpipick up na ito sa bahay.
Kuya, meron ba ano, 21K na
O, ayan guys, yung magpipick up, ito yung mga contact numbers.
ring na couple na 1, 2?
O, ayan, baka naman, mga kakontak,
hollow. Solid.
Solid siya.
cargo.
Tapos 4 rings.
<laughs> O, ayan ang number nila.
1, 2.
Mm.
Diyan yung kukontakin, yung
Tingnan mo lang yung discount. 100.
Hindi, ano nga eh, 1,
magpipick up na ng kahon sa
Discounted.
1, 4, 50.
inyong mga bahay. Ayan na.
Wait lang.
Tama sir, di ba?
Tama.
Yung magpipick up sa mga bahay-bahay.
Yes po, dito po sa Riyadh.
O, sa Riyadh lang. O, itong mga numbers na to.
Yes, yes.
Ayan. Ito yung mga pangalan nila.
Free of charge po lahat.
Mm. Kuya, thank you so
Ayan.
You're welcome, ma'am.
much.
Ingat po.
Thank you.
Okay. So, ano pa bang mga katanungan nila?
Yes po. Yung ano po, mga combo boxes po natin.
Ano pa mga madalas na tanong nila?
Common questions po, yung bulilit.
Ano yung mga...
Yung bulilit na, yes.
Yung bulilit. Ah, ito.
Ito yung size ng bulilit. Ang box is,
Ito yung size ng bulilit daw, guys. Oh.
yes po, si bulilit, 21 riyals siya pag binili mo. Pag nabili mo siya ng 21 riyals, i-combo mo siya, ipadala mo siya kasabay ng mega, super jumbo, jumbo, extra large, large.
or drum, libre na po ito. Sa shipping.
Ah, pag ganyan, bibili nito ang 35.
Yes.
Super Jumbo, libre ito.
Sa shipping, sa shipping.
Ah, shipping libre.
Yeah. Bibilin mo yung box ng 21.
Ako ba bibilin mo lang yung box, pero pag shipping na libre.
Yes. Yes.
Okay.
Example,
Oo.
papadala natin ng Mindanao to. 109 din po ito.
Oo, yan. 109.
109. Ngayon po, kung meron kayong malaking box, let's say large box, 339 pa Mindanao, isabay nyo to si Bulilit box, free na siya.
Oo. Ito.
So, nakasave po kayo ng 109 riyals sa shipping.
Ayun pala guys. Ayan na, narinig nyo.
Yes po.
Okay. Ayan. So, ayan, nagpipick up si sir.
Yes po, si Mr.
Hello po.
Hackney, siya yung tagahakot natin.
Shout out. Wow. Napakasipag. Where are you from, sir?
Bangladesh.
Bangladesh siya, guys.
Bangladesh, number 1.
Ayan, ang nagpipick up.
Nag-ano siya, siya yung tagahakot ng mga boxes po dito na naiiwan ko dito yung mga nako-collect ko.
Ah, siya naghahakot ng kahon. Ah, okay. Oo.
Tagahatid din ng mga supply.
So, ito na yun. Kumbaga, kinuha na to sa bahay, ano?
Actually po, hindi po. Sila po directly nagdala dito.
Ah, sila nagkuha yan na dinala lang dito.
Yes, dinala dito.
Then, after nito, dito sa branch na to,
Pinrocess po dito. Dadalhin po sa Sulay, sa warehouse namin.
sa warehouse na.
And then doon po siya ipaprocess para mapadala na siya ng Pilipinas.
Ah, doon na pinoproseso bago nipapadala sa Pilipinas.
Like for example, itong air cargo natin, papadalhin siya, dadalhin siya doon, then iipunin siya, and then isi-ship natin through air cargo.
I see.
Tapos ito naman, doon pupunta yung container natin sa Sulay warehouse. Tapos doon kakargahin sa container po.
Ah, oh, ayan guys ha, narinig nyo. So malinaw na malinaw na.
Malinaw na malinaw.
Okay, pero kung may katanungan pa kayo, just comment below, okay? At ayan, sasagutin namin sa abot ng aking makakaya. <laughs> So ayan nga, ito yung mga contact numbers. Pwede kayong magtanong dyan. Ayan na. Okay. So, gugora na kami. Thank you, sir, ha, sa info.
Thank you po, thank you po. Bisita lang po kayo dito sa Batha.
Okay. O, ayan. Dito yan sa Batha.
Basement 1.
Basement 1.
Basement 1, Building 1.
Bellagio Mall, Building.
Bellagio Mall. Sorry, hindi ko nasabi.
Oo nga.
Building 1, Basement 1.
Building 1, Basement 1. Ayan, guys. Okay. O, ayan. Thank you for watching.
Thank you po.
Ayan.